Welcome to my channel, Juliet Jadap Mangubat. Advance Happy New Year sa ating lahat. Nandito na naman ako guys. Kahapon guys, naglakad-lakad ako guys, nakabili na naman ako ng bagong laruan guys. I-share ko lang guys. Ito na naman guys. Oh. Ito guys, wait a minute guys. Ah. Ito guys. Iwan ko pang ilan ba to? Ilang years old ba to? Ay, pang 3 years old pala to guys. Pang 3 years old. Kasi yung isa kong apo na lalaki, isang piraso lang yung binili ko sa kanya na laruan. Mura lang to siya guys. Tatlo ano pa din, tatlo piraso, ano lang. Tatlo 100. Kaya nakabili na naman ko guys. Ito siya guys, oh. Yung pangalan ng ano, laruan na to. Oh. Yan. Kaya may pandagdag na naman ako guys, may pang-content. Ito siya guys, oh. Yan. 6 na piraso. Ah, kahit wala na akong pera, basta at least masaya yung apo ko. Pero hindi ko pa maipadala to guys, wala pa akong pera. Bumibili-bili lang muna ako. Ito namang isa guys, oh. Diba? Oo, nag-ano ako, pero iba-ibang laruan yung binibidyo ko kasi bago ko lang to binili kahapon. Yan, may lutuan, may mantika, may ano ba to, nagperito ng itlog, yan. Ito lang guys, yan. Ito pa guys, meron pa. Kaya 6 na piraso na bili ko, kaya wala akong pera. Okay lang yan, kahit wala akong panghanda sa New Year. Ito, pang ano din to. Pang 3 years old, siguro Hello Kitty na. Lahat po puro tatlong 100, kaya binili ko na guys. O yan. Lahat pala to pang 3 years old. Ito pa guys, luto-lutuan. Pero walang ano, walang 3 years old pa din pala to. Pang 3 years old. O yan. Yan guys. Ito naman guys, bubbles. Ito. Bubble guns pala to. Iwan ko ilang ito. Ah, pang 3 years old pa din pala. Kaya yan. Ito yung last kay pantatlo.
Yan. Itong basket na to. Kaya nakyutan kasi ako, may dalawang itlog. Yan, itlog yan. At saka, ano ba to? Iwan ko ba anong prutas ba tong kulay green at saka may kulay parang atis ata tong ah. Itong isa, ito ano to oh, yung kulay red, yellow corn. Iwan ko ano ba tong blue. Iwan ko ano tong kulay green. Hindi ko binuksan kasi para sila na ang magbukas kung sinong may-ari nitong laruan na to. Iyan lang siya guys. Yan, ito. Oh, kahit mura lang to guys dito. Siyempre, masaya na yung apo ko. Kahit yan lang ang... Kung hindi ko maipadala pa <laughs> guys. Wala pa akong pera. Oh, yan. Oh, lahat pala to pang 3 years old. Ito, is pa sa apo kong panglalaki si Luke kasi isang piraso lang yung ano niya, car na red. Yan, itim kasi walang iba. Tsaka ito. Ano yan, stove. Yan. Oh, yan. Yan sila guys, yung nabili ko guys. Thank you for watching guys. Ito lang ang aking ka-share. Para kahit minsan-minsan lang ako mag-ano, hindi muna ako makapag-ano. Thank you for watching sa lahat at sa nag-support sa aking channel. Maraming salamat. Dito nakyutan ako, may relo, clip ng buhok. Yan. Di ko pa alam kung kanino yan kasi apat silang ano. Yan. Ito maganda to. Wala lang ano, walang kawali. Kaya thank you for watching guys. Ito na lang po ako. Maraming salamat. Advance Happy New Year.